kay BABULOG PODERTE KAYAN NATIN? Alam nyo mga kababayan sinabihan po tayo dito dapat po tayo magsasalikatan kung di maganda dahil baka may mga nakabalikid ng na mga pulis na handang nakpit ang lalaman pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo Kayong mga pulis na eh? anjan, alam nyo sa puso nyo na mali ang ginawa ni Torre. Tayo ang kakausapin ko ngayon. Sinasabi niya na hindi applicable yung Article 59. Mali po yun. Bakit? Ginamit niya ang Article 7 para ulihin si Paolo Duterte. Hindi ba pwede sundin ang isang article, yung isa hindi. Kahit ang Biblia sinabi yan. Tandaan mo sa James 2 verse 10, basahin nyo. Suntik mo ba? Ang lahat pero may mabis ang isa. Hindi ka sa lahat. Ang kinawa kay Paulong Duterte ay labag sa ating batas. Tinindap nyo ang aming Paulo. Susubukan mo lang ha. To the international media. This is not about Duterte and Marcos. This is not about America, U.S., Japan. No, this is about humanity. They you to our president. What do you do? We need to put. We did not even notice here the chaos, rebellion, because we are against it. Dahil I believe in Romans 13 verse 1 sa TV authority. Pero, kailangan natin ilabas ang sama ng ating loob dahil yan ay protektado ng ating konstitusyon. Ay, ito ang ginagawa natin ngayon. Ang aming damdami ng ilalabas dahil mali ang ginawa ng gobyerno nito sa isang Pilipino. Nakita niyo si Tanday na nabihin? kung hindi ka natuburo doon, okay. hindi ka Pilipino. Oh. Ang dami ko naman doon mga kababayan, okay. hindi ko sila political, pero na nakita nila yung natuburo sila. Bakit? Ang isang Pilipino na kaupo sa puti! Akala ko ba malaya tayo? Akala ko ba malaya ang Pilipinas? Bakit Amerikano puti ang umuusin sa ating Pangulo? Hindi kami nagkagalit kung gusto nyo usigil sa Korte ng Pilipinas. Yan ang tama, yung process yan eh. Pero puti, hindi kami papayag dyan. Maipo yan. Alam niyo po, yan ang ginawa sa KOJC. Marami sa atin ang hindi masyado pang naniwala nun, baka naman hindi tuloy-tuloy Hanggang Hanggang tinulong si Pastor Kibuloy, inusik ng mga maling warat. Tapos sinunod nila si Pangulo Duterte. Eto, ang tanong ko sa inyo, kayo mga Pilipinong tulog pa, kailan kayo ibisay pag may mangyari ng Pangulo Duterte? Kung may mangyari na kay Bibi Sarats, ikulong pinsa, kailan kayo, si kayo magigising? Kaya mga kababayan, nananawagan po ko sa inyo, ibulat natin ang mata ng mga kababayan natin. Dahil ako naniniwala sa iba't ibang parte ng probinsya, nagising na po sila. Kaya mga kababayan, ngayong araw ito, meron ako isang tatawagin. Itong tao na ito, doon pasasalamat sa luneta ay pinu. Bakit? Nakinig siya kay ng Duterte na huwag iboto ang bangat. Alam niyo po, bago mag-eleksyon ng 2022, tatlong beses po kung pinatawag ni Pangulong Duterte na nag-uusap ng kaipwentuhan. At tinanong ko sa kanya kung sino ba talaga gusto niya maging susunod na Pangulong. Pakulit ko rin niya sinasabi, ang ayaw niya ay eh, Marcos. Ayaw niya. Pero alam ko na magbigat ang laban. Bakit natin yung anak niya? Alam ko, maraming magagalit sa amin pag hindi kami ng Marcos. Dahil kami po ay nasa community din. Ilang beses po kami nakapunta sa bahay niya. Pero nakinig po kami kay Paulang Duterte. Kaya ang sakit sa puso namin na isang Pangulo na maayos mag-isip gusto lang kapakanan sa bayan ipukulong nila. At ito po ang isa sa mga pinu noong panahon ni Pangulong Duterte. Tawagin ko po si Bolsian Corpauson. Ang mensahe ko kayo ang tatay dito. hindi ka nang iiwan. Kapitidog, hindi mo kami iniwanan ikaw lang ang leader ng bansa na ito Nalupapan sa kriminalidad, droga at korupsyon mga samata. Inalay mo ang kapitidog ang buhay mo para sa amin. Para sa aming bayan, kaya kung tigong narik kung nakikinig ka at napapalit mo ito, hindi ka namin iiwan. Tatay ko, kahit nandiyan ka, mag-isa sa The ng Netherlands. Kasama mo kami. Lagi kang nasa ating panalangin. Tatay Digong, mahal ka namin. Mahal niyo po ba si Tatay Digong? Ayaw po akong masaya ngayon kasi nakikita ko po, po yung mga mukha noong nakasama natin noong kampanya. Taas ang kamay ng mga nakasama natin. Woo! Hindi po natin iiwanan si Tatay Digo. Panghuli na lamang po. Ngayon ako ay gustong pausapin po ang ating mga OFWs. May OFWs po dito at mga nanonood na mga kabutayan po natin Kung kayo ay naniniwala na may ginawang mabuti si Tatay Digong sa ating bansa kung kayo ay na nawala ang droga, bumagsak ang krimen, at naging mas mapayap ang ating mga kalsada, naging mas maganda ang takbo ng Pilipinas, ngayon ang panahon para magsalita kayo. Ngayon ang panahon na umaksyon po tayo. Hindi ko po sinasabi na magrebelde tayo. Kahit isang tao lang ang pumunta dito, pumunta ako. Kanon din ka kayo? Iparamdam po natin kay Tatay Rico ang ating pagmamahal at hindi po natin siya iiwanan. Ayun lamang po, maraming maraming salamat po. Iisa lang ang talaga dito eh. Sino? Si Tatay Digo. Kaya Diyos na po ang pahala. Sabi sa Biblia, hindi mo ba? Vengeance is the Lord's. Maraming salamat po. Kapuhay ang Pilipinas!